Magsasagawa ng libreng developmental screening at parent coaching ang Blausome Therapy Center, katuwang ang Pamahalaang Panlungsod ng Santiago at Persons with Disability Affairs Office sa programang Red Flags to Green Lights sa December 8, 2025 sa Balay Na Santiago, Calao West.
Layunin ng aktibidad na matukoy at matugunan ang mga developmental concern ng mga bata, mabigyan ng sapat na kaalaman ang kanilang mga magulang, at maisulong ang isang mas inklusibong komunidad para sa mga batang may espesyal na pangangailangan. Bukas ito sa mga batang 0 hanggang 17 years old na wala pang therapy at residente ng Santiago City at limitado rin ito sa 100 benepisyaryo. Dahil sa limitadong slot, hinihikayat ang mga kwalipikadong magulang na magparehistro sa Google Form na nasa official FB page ng PDAO Santiago o bumisita sa kanilang opisina sa City Hall compound upang makasali. Kabilang sa mga serbisyong ibibigay ay libreng konsultasyon mula sa developmental pediatrician, speech therapist, occupational therapist at special education teachers.
Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-DTX 500 na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo. Para maging healthy, mag-DTX 500 palagi. Para sa IFM News, ako si Idol Sena Mariakdang. Idol!
IFM News.